O, bayan na tayo. Asan kaya? Saan ba tayo pupunta rito? Bre, saan tayo pupunta rito? Oh, saan tayo pupunta? Oh, papakita, mukhang inaantok ka. Oh, liliko na tayo rito.
Ano, Jollibee ba siya? Ayun, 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 taas na yan. Jollibee. Eh.
Bukas na ba yan?
Patay mo nga muna.
Ah, bukas na. Nagawa ko na, nagmamatsyag na eh.
Kano yung in-order mo na? one fifty-nine ba?
Oh.
Ayun na lang. Ay, Jollibee, Jollibee. Ay, spaghetti ni Bre Bre.
Yun. Spaghetti pababa, pababa ng pababa.
Uh, ay, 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 ay.
Spaghetti pataas.
Hmm. Ano, ano gusto mo? Bunso mo dyan? O, ano, ano ba yung ano? Ano ba yung may
Ano ba pwede natin orderin dito?
C three ka mo?
C three? Isang C three.
Hello po, Jolly Morning po. Welcome to Jollibee.
Good morning.
Ano po order nila?
Isang C three.
Take out.
Pa?
C three take out.
C three po take out. Wala pong drink, sir.
Wala.
Ay, ay, pag ba walang drink, magkano?
one hundred thirty-two po.
Ah, sige, walang drinks, yun lang, kwan.
Wala pong drinks?
Wala.
Ano pa ba?
Yun lang. Makamumura tayo pag wala palang drinks.
One for chicken and one drink.
Ano?
Bali, ang order niya po, isa pong one piece chicken without drink, sir.
Available na ba? Available na ba yan?
Pa?
Available na?
Alin po?
Yung C three?
Abante na po yun, sir.
Okay. Oh, bre, next window tayo, daw tayo. Ando na yung order mo. Ah, ngingiti ka naman. Daran, daran. Ayan na, makakakain na si Bebre. Hmm, wala pa, wala pang tao.
Yung resibo mo, igayak mo na.
Bre, ayan na yung spaghetti. Ang ngiti, ngiti, ngiti. Ngiti mo na, ngiti. Anong gusto mo? Spaghetti? Alin doon? Alin? Ano gusto mo? Spaghetti? Ha? Spaghetti? Huwag mong ginagalaw to, tatakbo, na. Opo. Opo. Oh, yan. Ipihitin mo pa yan. Huwag yan. Hmm, masyado na siyang malikot eh. Oh, pinakiki, kinakalikot niya na dapat kalikutin eh. Bata na talaga. Ayan, oh, sige, yan ang pagbisitaan mo. Oh, sige. Oh, yan.
Ay.
Oh, eto na, bre. Oh, yung pans, yung spaghetti ni Bebre. Ah, yay. Ang ngiti mo na, ano sabihin? Ano sabihin? Thank you po. Sabi, thank you po. Sabihin mo na, thank you po.
Sige na.
Ay. Thank you po. Kama.
Busy siya, busy.
Thank you po.
No, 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 no.
Ah, uh, bigyan mo na.
Ayun, patay na tayo dyan.